I am Armin Olores. I owned Armin's Kitchen, specializing on fresh lumpiang ubod. Dati akong sekretary ng Save Waters of Indang Cavite Movement. Binabantayan namin ang kalikasan, most especially yung ating tubig at kailugan. Bago ko nakilala si Kap, naririnig ko lang yung pangalang Kapitan Vergel. Sabi ng iba, matapang daw. Hindi ko naman akalain na isang araw makikilala ko si Kapitan Vergel. Merong volleyball league ang buong Cavite. Ang daming talento ng volleyball dito sa Indang na hindi na-expose. Thank you sa Cavite Ballers League na nag-sponsor nung liga na yon. So, wala akong malapitan para sa registration. Medyo pricey yung registration. Sabi ng mga bata, Tita Armin, lapit po tayo kay Kap Vergel, pwede po doon magsulisit. Sabi ko, teka muna kako, baka makaipon pa tayo. Kasi nga ayoko talagang lumapit sa kanya eh. Maybe because of, takot din ako. Kasi nga, base dun sa mga naririnig ko, o, lumapit ako sa kanya. Kasama ko yung mga volleyball players. May dala akong sulat. Sabi niya, sasagutin ko na yung registration nyo. So very thankful ang mga bata. Lalo na ako na parang God sent. Sa isang punta lang, nawalan ako ng problema. Best experience ng mga bata yung makaranas sila sa higher level ng volleyball. Wala akong masabing bad. I myself, napatunayan ko. The first time na lumapit ako sa kanya, hindi niya ako tinurn down. Then may second time ako lumapit sa kanya, personal, hiniram akong sasakyan para sa mostly mga volleyball ano ng Indang. Lumapit ako sa kanya, pinagbigyan niya ulit ako. I don't think deserve niya na mabash. Maayos siyang tao. Tao siyang kausap. Kap, I'll try to do my best para makatulong sa'yo in what aspect ako makakatulong. Keep up the good work and do your thing. Basta sa mabuti at sa tama, magkasama tayo.